Parang mali ata yung ano.
Wala naman
Mali yung age oh. Dapat eighty-one.
Oo pa lang.
Ako pwede na yung
Bakla blow.
Pasok mo sa tissue. Uy, grabe ka ba naman ganyan?
Kaya na.
Mamaya wala na to.
Bilis.
Tignan ko.
Popost ko to sa ano,
Hindi na, kumuha ka na.
Alay, alay.
para meron na namang ano.
<laughs> Nagpag Dilim, wag ka na, hindi makikita.
Blow ka na, ay nako. Ito, ihi ni Plinky.
Sige na, sige na.
<laughs> Blow.
Blow mo na! Hindi ko abot.
Doon ka sa kabila.
Sabi na eh. Sa kabila, oh. Yan.
Abot mo na.
Hindi, tinimik lang ah.
Grabe.
Grabe naman yun.
Ayan!
Ay, ko naman yung ko binibidyo.
Subukan tayo rin.
Hindi lang ako. Huwag mo nga lang, Ling.
Blow mo na.
Tagal? Hindi pa Conscious pa yan.
Bilis!
Conscious pa yan. Tagal. Uy, hindi na buo yung eighteen.
Subok, subukan tayo rin.
Natutunaw na. Oo nga, ayaw na. Game. eighty-first birthday. Game. Tunaw na yung ano, candle.
Tagalog.
Oo, mamaya video naiiyak ako. Ayaw mo na.
Grabe naman. <laughs> Klaseng blow yan.
Plinky blow.
Ah! Blow nga dapat ako mag-blow.
<laughs> Blow.
Hindi kaya ba?
Yabang mo talaga! Yabang mo!
Ibang klaseng blow ka dyan.
Yan! Yay!
Yay!
Advance again! Ayan, tignan.
Yay!